Guys. Ayan. Mahangin-hangin, guys. Oh. Dito tayo, mag-vlog muna tayo ng saglitan. Ayan, mainit-init. Tignan nyo naman ang ating background. Maraming people. Oh, ayan oh. Ganun lang oh. Sayaw kikay. Sayaw kikay.
Announce ka, magpapalakpakan kami.
Oh!
Dali!
La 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 la.
La,
La la la. Sayaw kikay.
Dala mo na, aba!
Sayaw kikay.
Magtatawag ako ng mga Tao.
La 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 la.
Naglagay ng kalo dito.
Ito yung hippo. Ang ganda ng background ko, guys. Oh, may hippo sa ano. Uy, ang ganda, guys. Oh, uy. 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 <laughs> Ito kami, guys, naglalakad. Ay, let's go to the hippopotamus. My God. Your kambal is in your kambal.
Tara, picture tayo doon.
Let's go.
Hindi, hindi na nakita. Videohan mo lang ang solo.
May hippopotamus.
May hippopotamus. Yan guys, oh, nandiyan kami oh.
Na-videohan kita. Yung Welcome to my
Oy, oy. Welcome to my vlog.
Bakit dyan mo
Guys, hello, Kabang. <laughs> We are here again, Kabang. Marina Bay. Look at that, my background. Many, many, many people. <laughs> Let's go.
Nauhaw kasi parang hindi ako uhaw eh.
Eh, meron na dito. Akin na, Tayo na lang.
Meron.
May pag-uhaw ka, kunin mo.
Ayan guys. Oh, ang init, guys. Woo! Woo! Let's go to the beach.
Beach na naman.
Beach. <laughs> Ayan. Woo, ang init, guys.
Ayun. Tara na, tara na. Mainit yan. Bilis.
Diretso. Ayan yung mga kasama natin. Woo, ang init, guys. Dito kami na naman, oh. Ang gaganda naman kasi. Tignan nyo nga naman kasi dito. Mainit nga lang. Oh. Guys, oh. Ganda ng ano, guys. Ganda ng mga ano nila. Wala na, sinola niya talaga eh. Ayaw niya mag ano eh. Guys, na-stop muna kami dito.
Baka hindi na tayo makarating.
Baka di na kami makarating sa katotohanan.
O bakit di pa tayo tumuloy doon?
Ay, bakit na-stop tayo?
Na-stuck na sila, guys. Oh, ayan na. Oh, meron pa kaming pupuntahan na isa. Yung isa doon nagkaganon. Gaganyan siya. Alay, video. Pada video daddy.
Hi guys!
Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. <laughs> Video na. Bibidyo na tayo, guys. Oh. Oh. Andyan na, guys. Oh, ang gaganda naman kasi, guys. Same lang ng ano yata flowers.
Hindi, dati may naka-display na parang mga bata.
Sa kabila. Oy. Ano na? <laughs> Anong nangyari, hoy? Anong nangyari sa ating dalawa? <laughs> I-break mo na ako. Iniwan mo. Oh!
Alam, na-videoan natin siya.
Hindi pa.
Oh, dito oh, sa bear.
Ay, sa bear, oo.
Oh, lilihis tayo, lilihis.
Lilihis tayo, sa kabila tayo. Kabila.
Kami dito, wala to.
Ginagawa pa lang sisi noon.
Pero nakita ko nga sa video
Oo, ginagawa pa lang noon.
Isda, yung mga ano.
Wala pa yan dati. Kasi ano pa lang yan nung ano, yung flowers pa lang nung may ano pa lang, may bakod pa lang.
Wala pa yun, no, yung isda, ano.
Oo, may bakod nun. Oh, may bag.
Dito, pero mahal dito. Lukuhin.
Oh, dito na lang ay.
Ay, nakita ko na naman yung tabo na sugar cane.
Ay, sugar cane naman pala. Oy! Sugar cane na tabo, oy!
Pero mahal dito.
Sa ice cream. Sa Oh, may mga store.
Sarap kumain.
Yan ang malamig, malamig. Ayun pala, malamig, oh.
Walang pera.
Walang pera. Naubos ang $80. 90 kamo. Nagdagdag tayo ng cash. 90. Ayan, yan.
Mahal talaga dito.
Oh, coconut water. Sugar cane, no need because we drink already. Garden. Isang tabo. Ito ay may bakod pa lang nung pumunta tayo. Ayan.
Dito pa si Merla.
Oh, andyan pa. Ayan, guys. Ah. Pag vlogger ka, alam mo na, ang daming bit-bit. Ayan, oh, ang dami. Oh, di ba? Oh, ayan, guys. Ayan, dito.
Wala ako dyan. Nakakatakot yung kasama ni Merla.
Aware. <laughs> Nagbibingwit.
Ah, si Hippopotamus yan. Yung tumanda na.
Ayan. Diyan.
Ala ka! Ikaw naman ang ano.
Guys, kabila naman kami.
Ba content? I-try mo lang ito.
Ganun, ganun mo lang.
Ayaw talaga yung sayaw ko, flag contest yun.
Oh, i-try mo lang kung ma-flag ka din. Delete.
May notification ba yun?
Oo, mag-notify yun sa'yo.
Ang init ng panahon, gano'n?
Ang init, Daniel! Daniel, ang init! Halika na rito. Oh, nandyan na yung pala, oh. Oh, ayan pala. Yung bola-bola ko, oh, nandito pala siya, oh. Oh. Oh, dito ang bola-bola. Oh, oh. <laughs> Bola-bola! Sa kabila, picture ko naman. Kaya kung makuha. Ay, makuha, auntie! <laughs> Auntie! Auntie! Ang ganda, auntie! Auntie! Ang ganda, auntie! Auntie! <laughs> Ang ganda, auntie!
Yung nakasulat.
Ayan guys, ang ganda. Okay, let's go na, darling! Ayan guys, ang ganda dito. Oh, diba? Clarke Quay. Clarke Quay.
Sana all.
Sana all.
Sana all my love quarrel.
Nakalas. Tapos pupunta kami <laughs> sa baba pa, pero wala na kaming oras.
Pa doon, oh.
Last na yung ice cream namin, guys. Yung ice cream namin. Ayan. Woo, yan na guys. I love you, mua, mua, chup, chup. I love. May I love you, chup, chup na. Ay, ganda guys, yeah. Tingnan niyo naman. Yung ganun. Ang ganda guys.
재밌지.
Woo! Pait. Oh, di ba? Ang ganda kasi dito guys. Daming tao. Pero maganda. Ganda-ganda dito. Sorry.
Beat me, beat me.
Oh, Hasil.